Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Si Tandang Sora o Melchora Aquino ay isang kilalang bayani sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong Hulyo 6, 1812, sa Barrio Banlat, lungsod ng Caloocan. Kilala siya sa kanyang malasakit at pagtulong sa mga Katipunero noong panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila. Sa kanyang kabataan, si Melchora ay nagtrabaho bilang isang manggagawa sa pabrika ng tabako at kabilang din siya sa mga sumusuporta sa mga rebolusyonario na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa mga mananakop. Noong 1896, nang sumiklab ang himagsikang Filipino laban sa mga Kastila, si Tandang Sora ay nagbukas ng kanyang bahay sa mga rebolusyonario bilang isang lugar ng pahingahan at pagpapagaling. Tinutulungan niya ang mga sugatan at nagbibigay ng payak na pagpapagamot at pagkain sa mga mandirigma. Bilang isang kilalang lider ng pamayanan, si Tandang Sora ay naging katuwang at tagasuplong ng mga Katipunero. Ipinasa niya ang mahahalagang impormasyon at mensahe sa mga kasapi ng rebolusyonaryong grupo. Ang kanyang tahanan sa Novaliches, na kilala bilang Bahay ni Tandang Sora, ay naging sentro ng pagtitipon at pagpaplano ng mga operasyon ng mga Katipunero. Dito rin nagaganap ang mga lihim na pulong at pag-aaral ng mga miyembro ng rebolusyonaryong kilusan. Sa kabila ng kanyang edad, hindi natigil si Tandang Sora sa pagtulong sa mga rebolusyonario. Kahit na siya ay nahirapan sa mga pagsubok at pagtutunggali, nanatili siyang matatag at tapat sa kanyang layunin na tulungan ang paglaya ng Pilipinas. Nang mahuli ng mga Kastila si Tandang Sora noong 1896, siya ay dinala sa Bilibid Prison at pagkatapos ay ipinatapon sa Guam, kasama ang ibang mga lider ng rebolusyon. Subalit sa kabila ng pagkakapiit, hindi siya nagpatinag sa kanyang pananampalataya at pagmamahal sa bayan. Matapos ang pagpapalaya ng Pilipinas mula sa mga Kastila noong 1898, bumalik si Tandang Sora sa kanyang tahanan sa Novaliches. Binigyan siya ng pamahalaan ng pensyon bilang pagkilala sa kanyang mga sakripisyo at kontribusyon sa himagsikan. Ang buhay at kontribusyon ni Tandang Sora ay patuloy na ipinagmamalaki at ginugunita ng mga Pilipino bilang isang halimbawa ng tapang, sakripisyo, at pagmamahal sa bayan. Siya ay itinuturing na isa sa mga pinakamatapang na kababaihan sa kasaysayan ng Pilipinas at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng Pilipinong bayani.
Si Tandang Sora o Melchora Aquino ay isang simbolo ng pag-asa at determinasyon sa panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila. Sa kabila ng kanyang katandaan, ipinakita niya ang tapang at dedikasyon sa pagtulong sa mga rebolusyonario. Ang kanyang bahay sa Novaliches ay naging isang santuwaryo para sa mga naglalakas loob na lumaban sa mga dayuhang mananakop. Sa pamamagitan ng kanyang mga kaalaman at tulong, nakatulong siya sa pagpaplano at pagpapalakas ng kilusan laban sa mga Kastila. Hindi lang siya isang tagasuplong, kundi isa rin siyang gabay at inspirasyon sa mga Katipunero. Sa kanyang mga payo at patnubay, nadagdagan ang pag-asa at determinasyon ng mga rebolusyonario na ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan ng bansa. Ang pagkakaipit at pagkakapiit ni Tandang Sora ay hindi nagpabagsak sa kanyang loob. Sa halip, ito ay nagbigay sa kanya ng lakas at pag-asa na magpatuloy sa pakikibaka hanggang sa makamit ang layunin ng kalayaan. Kahit na matapos ang pagpapalaya ng Pilipinas mula sa mga Kastila, nanatili ang alaala at pagkilala kay Tandang Sora bilang isang bayani. Ang kanyang dedikasyon at sakripisyo ay patuloy na pinapahalagahan at ginugunita ng mga Pilipino sa bawat pagdiriwang ng kasaysayan. Sa pagpapakita ng kanyang tapang at pagmamahal sa bayan, si Tandang Sora ay isang inspirasyon hindi lamang sa mga Pilipino kundi sa buong mundo. Ang kanyang halimbawa ay nagpapakita na sa kabila ng anumang pagsubok, may lakas at determinasyon ang bawat isa na ipaglaban ang katarungan at kalayaan.